Hello guys, good morning. Ayan, magluluto ang mother niyo. Magluluto tayo today. Ang aking menu ay munggo. Kasi yung aking munggo ang lulutuin ng mother niya ngayon. Ito yung aking pangsahog. Hello, good morning. Bumili ako ng baboy. Siyempre, dalawang putahe ang lulutuin ko kaya hahatiin ko itong aking pangsahog. <laughs> Magluluto ako ng munggo at saka laing. Laing. Kasi dapat kahapon pa yung laing ko. Kaso hindi ko nabila ng pangsahog. Nakalimutan ko bumili ng gata kahapon. Tapos ngayon, ang ulam namin ay munggo. Ang laing naman kahit matagal, hindi yan masisira. Lagay mo lang yan sa freezer, ayos na. Hello guys, good morning. Kumusta ang araw niyo? Ako medyo okay-okay na. Napapalakas na ang mother niyo. Kailangan natin maging malakas para sa ekonomiya. Para sa ekonomiya ng Pilipinas. <laughs> Ayan. Dalawang putahe ang lulutuin ko kaya hatiin ko itong aking. Siyempre, Pilipino tayo eh. To the budget ang person. Ayan. Dalawang palarong pangbansa. Tara. Tayo'y sumayaw. Tapos, ito ang aking gulay sa munggo. Ano ba ito? Ito naman, chicken doon ni Kulitay. Alam mo naman yung kulitay ko. Kaya niya ng gulay. Hindi yan kumakain ng gulay, kaya dito tayo. Linisin ko ng karami ito. Imamarinate ko lang kasi ipiprito ko to. Ibang klase ang kanyang ulam. Chicken is life sa kanya eh. Kaya pag ako laging nagluluto, dalawang putahe. Dalawang klase. Kasi si Kulitay hindi yan kumakain ng ano. Bihira kumain yan ng baboy.
Chicken is life sa kanya. Trimmings na manok lang ang binili ko para sa kanya kasi yun ang gusto niya. Gusto daw niya makakagat niya ng mabilisan. Pasaway na bata. Ayan.
Tapos, ano ba
So, ito yung aking nyug pala. Nyug naman ito. Bumili ako alamang. Alamang. Mamaya ako nang gagatain ito. Ang gagawin ko ngayon ay i-prepare. I-prepare yung aking mga dapat gawin sa home. Habang pinapakulo ko yung munggo, kasi kanina nakalimutan ko na dapat pala bago ako lumabas kanina eh. Napakulo ko na yun. I forgot eh. Ayan. Samahan niyo ang mother niyo magluto-lutuan. Hello. How are you everybody? Siyempre, kamatis. Kamatis. Tomato. Put it there. Ganito ako, mas gusto ko yung ano, traditional na paggawa ng ano. Ayoko nang may mga makina-makina pa sa pagtugtog ng bawang. Kaartehan na lang yan. Gusto ko yung traditional na ginagawa. Mas enjoy ako dun at dun ako sanay. Kaya hindi ako nagbibili ng mga ano, mga pangbalat-balat ng ano. Hindi naman ako sanay maggamit nun. Sanay tayo ng gamit sa ano, sa bundok. <laughs> May binigay nga sa akin dito na regalo ng Pasko. Yung pangdurog ng ano. Pangdurog daw yun ng sibuyas. <laughs> Hindi ko na ginagamit. Mas napapagod pa ako magganon-ganon eh. Ginagamit ko lang yan pag maramihang luto. Halimbawa, Pasko. Yan, pwede. Ayan. Nakulo pa yung aking munggo. Ayan. Tapos na. Nauuhaw talaga ako. Alam nyo guys, wala na kaming baso. Ito na lang ang baso ko. Kasi puro basag na. Kabibili ko lang ng 6 na pirasong baso. Wala na naman. Ito naman. Laing. Lulutuin ko. Lutong Bicol yan. Teka, hugasan ko muna itong aking ano. Hugasan ko na itong talbos ng ampalaya. Ampalaya leaves. Oh, lagi may translation yan ha. Kasi alam ko dyan karamihan foreigner yung aming ano. Pero pasensyahan nyo yung Taglish ko ha. Kaya ako yung ano, hindi tayo eksperto. Hindi ako bihasa mag-English. Nagta-trying hard lang ako gawa ng baby love ko. Ayan, hugas na. Ano ba yun? Ang aking gata.
Sili. Okay. Kulang pa yata ito sa tubig. Pintig ng puso, sabay-sabay na inday. Hindi kami pumasok ngayon ni Kulig kasi masama ang pakiramdam ko. Nahihilo ako pagka lumalakad ng mga matagal. Kaya hindi ko na, wala naman masyadong ano, hindi naman, wala namang lesson sila Kulit. Ano lang naman activity sa school. At saka hindi naman siya kasali doon, kaya okay lang mag-absent siya. Hugasan ko muna itong kutsara ko, baka mamaya. Alam kong malinis to nung tinago ko, baka mamaya ginapang-gapangan ng mga ano. Alam niyo na dito sa atin. May mga nakatirang animal. Animal yarn. Ano konti. Wala na kayo. Kung saan na kayo? Where are you guys? Ay, lagay mo nga ito dyan, baby ko. Sa labas. Pati itong sako. Lagay mo lang doon sa may labas. Oh. Pahinga muna. Hinihintay ko yung mainit. Kain ng saging. Ano na ako. My favorite. Kainin natin ng saging kasi mukhang nanghihina na ang madam niya.
Natin nasa 1,000. Wala na yung pera natin ngayon. Wala na. Pintig ng puso, sabay-sabay na tulong. Hindi pala ako nakabili ng sabon. Ang init. Tingnan natin kung luto na to. Kunti pa. Kunti pa. Kanin. Ano konti. Saan na ako itong punta?
Ano yun, hindi.
Lalagyan ko ng mga.
Nilagyan mo na ng mainit yan.
Hindi. Tutulungan mo.
Ano yun? Ito yung pawis ko. Grabe.
Hindi ko mas
10 is 9.
Tutulungan mo na.
Wala, nakalimutan ko dalhin yung ano doon.
Ang kaya nito, oh. Kasi naman ito. Ito ka.
Ang dumi anak ng ano mo, sapatos dito ha. Ah, mahal. Ang dumi ng shoes mo.
Oh no.
Lalabhan ko na mamaya. Ay, bukas.
Hindi gusto mo?
Basag na naman itong salamin natin.
Nasaan na yung loob? Is this it? Oh no. No, hindi ako na
Power.
Saving all the blue days, the
Grabe yung pawis ko. Ba't ito na lang ito anak na ilagay ang pajibar mo?
Ay, sorry.
Hala. Maligo ka na nga. Ito muna ako. Luluto. Luto tayo. Siguro naman okay na ito. Okay na. Okay na siya. Niluto na siya. Ito na lang. Bibili ka nga pala ng ano. Bili mo ako si Charon pala. Nakalimutan ko. Oh, dalawa. Bili ka na rin ng shampoo.
Hindi naliligo ang laptop.
Video cake mo na yan.
Ano to?
Dalawa si Charon. Tapos shampoo.
Tapos,
Yan, simple. For the cooking ng mother niyo.
Lutuin natin ito sa ano. Lutuin natin sa kanyang mantika. Ayan na lang ganyan. Kunting luto-luto lang sa mantika yan. Ay, nako! Hello guys. Maluluto lang ako kay tanghali na. Hindi pa ako naliligo. Naliligo na ako. Tararan, tan, tan, tan. Mga larong pangbansa. Nawala yung takip nito eh. Okay. Magmekos-mekos tayo dito. So, lalagyan ko siya ng ano. Ay, wala pala akong kalamansi dito. Frozen. Harina. Para sa ulam ng Kulitay. Mekos-mekos lang natin ng ganito. Special kasi ang ulam ni Kulit eh. Special. Special sa ano. May iba ang ulam niya sa amin. Diyan mo lang. Okay na. For the luto-luto na lang. Nasaan ka ng Mari? Nasaan ka ng Mari ko? Forever young. Siyempre, tutuyuin natin.
Tapos mamaya, lagyan natin ng oil. Lagyan ko na ng oil. Kasi magigisa na ako. Pag natuyo na yung ano noon, tubig, okay na yun. Mainit talaga ba? Hindi? Bulong. Ay! <laughs> Hey! Ang mukha ko, huwag mo nang sirain. Sira na nga. Huwag mo nang dagdagan ng sira, ha? Papulahin lang natin yung baboy. Para masarap. Matagal na ako hindi nakapagmunggo eh. Takpe. Okay, bye-bye guys.